After niyang ah, magpahinga ano at mag-recharge, ah, I hope ay ah, ano na, um, lumabas na siya at ah, ituwid na yung istorya talaga kung ano yung nangyari sa kanya.
Mhm. Mm.
Kasi alam nyo, talagang dini, dinemonize siya, no, nung panahon ni Duterte, talagang ginawan siya ng mga kung ano-anong kwento, ah, binaboy yung kanyang ah, pagkababae, pagkatao. So maraming mga Pilipinong ganun pa rin yung pinaniniwalaan, pero slowly namumulat sila na lahat pala ay gawa-gawa lang ni Duterte and ah, sana yun na yun, yun na yung kanyang ultimate ah, redemption. Ayan.
Mhm. Itong pag-file po sa, ng kaso sa dating Pangulo, pinag-aaral na nga po ng kampo ni De Lima.
Mhm.
Are there specific uh, cases that you would like her to pursue? Ano po ba ang palagay ninyo mga talagang uh, dapat huwag kalimutan sakali man ituloy na po itong pagkaso po niya?
Ang dapat dyan yung malicious persecution, ano? Um, marami na
Mhm.
Mhm, tama.
nag, ah, nagpapasabi na magtitistigo. So, kino-collate na yan ng team nila Senator Leila. At ah, ultimately, talagang lumalabas yung katotohanan. No? At kailangan malaman niya ng mga kababayan how they were deceived into thinking na ah, yung mga paratang kay ah, Senator Leila ay totoo.
Mhm.
So, yun. Malicious persecution, um, cyber libel, et cetera, et cetera. So, yung mga ano rin, social media influencers ni Duterte na nagpakalat ng mga kasinungalingan, eh ano rin yon, nasa um, alanganin, no?
Mhm. Oo.
Uh, sabihin na natin.
Palagay mo, sir, dapat din isama yon sa mga kasuhan, sir, yung mga social influencers na maaaring
Matatambakan po tayo niyan. Mm.
Yes, kasama.
nagsama po, kasama po yun dapat sa kasuhan?
Mm. So they they issued libelous statements, no? So ngayon, pagka ano yun, they will have to defend themselves kasi alam nyo, very obvious ano na kasinungalingan, pero kinalat mo pa eh, no?
Mhm.
So you you are party to that uh, um, offense and para magtanda itong mga taong ito.